Bakit nga ba ang puso pag nagmamahal na ay sadyang
Ito.
Iha, maupo ka.
nakapagtataka?
Negro, ikaw na muna magsalang ng kamote. Siguro, gutom na rin to para makakain na rin siya.
Sige po, Nay.
Anak, Justin, peram nga muna ng upuan para makausap ko rin siya.
Sige po, Nay.
Iha, ano ba nangyari sa'yo? Bakit ka kinidnap?
Ate, di ko nga po alam eh. Sa totoo po niyan, aalis po sana kami ng papa ko tsaka tita ko. Kasi po kaarawan ko ngayon. Tapos po pagkalabas na lang po namin, bigla na lang ako kinidnap ng tatlong lalaki.
Ah, ganun ba? Bakit ka kaya nila kinidnap? Nga pala, kaarawan mo ngayon. Ka-birthday mo yung anak ko. Ilang taon ka na ba?
fifteen years old na po ako. Talaga po ba? Ka-birthday ko yung anak niyo?
Oo, ka-birthday mo siya. At kaedad mo na rin sana siya ngayon.
Eh, nasan nga po pala yung anak niyo?
Ah, yung anak ko ba? Mahabang kwento eh.
Nga po pala, maraming salamat po sa mga anak niyo. Kung hindi po dahil sa kanila, wala po sana ako dito. Utang na loob po sa kanila, buhay ko.
Ah, ayun ba? Wala yun. Hayaan mo ng Diyos ang magbalik sa kanila sa kabutihang ginawa nila sa'yo. Hayaan mo, bukas na bukas, kukontakin natin yung pamilya mo para maihatid ka na ng mga anak ko sa inyo. Sige na, mag-aasikaso muna ako ng makakain natin para makapagpahinga ka na rin.
Sige po.
Iha, pasensya ka na nga pala dyan sa suot mong damit ah. Kay Negro kasi yan eh. Basa kasi yung damit mo kaysa naman wala ka masuot.
Okay lang po yun, tita. Ang importante po, may masuot po ako ngayon.
Nga pala, ano ba pangalan mo?
Ay, oo nga po pala, tita. Pangalan ko nga po pala, Jelay.
Jelay?
Tita, ba't po parang nagulat kayo?
Ah, wala, Jelay. May naalala lang ako.
Ah, alam ko na po, tita. Siguro po naalala niyo na naman po yung anak niyo na binanggit niyo sa akin kagabi. Yung kasing edad ko rin po.
Oo, Jelay. Naaalala ko kasi siya. Miss na miss ko na rin kasi siya eh. Nga pala, kamusta na yung mga magulang mo?
Ang totoo po niyan, tita, wala na po yung mama ko. Alam niyo po, sobrang bait po niya. Pinalaki niya ako mabait at may takot sa Diyos. Kung maibabalik nga lang po ang buhay niya, hindi ko nasasayangin ang oras na kasama ko siya. Miss na miss ko na po siya.
Jelay, alam mo, miss na miss ka na rin ng mama mo. Pero alam naman natin na Diyos na ang kumuha sa kanya. At alam din natin na nasa mabuti na siyang kalagayan ngayon.
Oh, nandiyan na pala si Negro. Negro, bukas na ba si Aling Pipa?
Opo, Nay. Bukas na po.
Mabuti naman kung ganon. Ah, Jelay, alam mo ba yung number ng telepono sa bahay niyo?
Opo, tita, alam ko po number ng telepono namin sa bahay.
O sige, Jelay. Negro, tawagin mo si Justin. Samahan niyo si Jelay kala Aling Pipa para matawagan niya yung papa niya. Para malaman din ng papa niya na nasa maayos siyang kalagayan.
O sige po, Nay. Tawagin ko lang po si Justin.
Tita, maraming salamat po sa inyo ah. Pati na din po sa mga anak niyo dahil hindi niyo po ako pinabayaan.
Walang anuman yan, Jelay. Basta, pag nakauwi ka na at meron kang libreng oras, bukas ang bahay namin para sa'yo.
Sige po, tita. Maraming salamat po.
Ano bang ginawa nyo? Ba't niyo pinatakas?
Madam, umalis ako eh. Pinabantay ko dito sa dalawa eh. Eh nakatulog pala. Ayun, nakatakas.
Kayong dalawa, napakainutil nyo naman. Isang babae lang natakasan pa kayo.
Madam, nagpaalam ako kay Pongpong na matutulog ako. Hindi ko naman alam na matutulog din siya eh.
Madam, pasensya na po. Pagod po kasi ako eh.
Baka di nyo naman tinali, kaya nakatakas yun.
Madam, may dalawang lalaki po kasi na tumulong sa kanya. Hinabol naman po namin, kaso hindi lang namin inabutan.
Junel, dahil nakatakas yung babae, di ko kayo babayadan. Ikaw na bahala sa dalawang yan.
Madam, para naman yung pagod namin. Kahit ayun na lang bayaran mo.
Sa susunod, galingan nyo para mabayaran ko kayo. Badong, tara na.
Kayo kasing dalawa eh.
O Jelay, nandito na tayo. Tawag ka na sa papa mo.
Iya, di ba galing ka presinto? Anong sabi ng mga pulis sa'yo?
Kuya, sabi ng mga pulis, wala pa daw silang impormasyon kung saan dinala ng mga kidnapper si Jelay.
Nasaan na kaya yung anak ko? Matawag.
Hello pa. Si Jelay po to.
Hello, Jelay! Oh, asan ka? Kamusta ka? Anong ginawa nila sa'yo?
Huwag po kayo mag-alala pa. Nasa maayos na kalagayan po ako. May dalawang magkapatid lang po na tumulong sa akin. Dinala po nila ako sa bahay nila. Doon po nila ako pinatulog.
Salamat, buti naman kung ganun. Sabihin mo sa akin yung address mo para mapuntahan ka na namin ngayon.
Wag na po pa. Ihatid daw po ako ng dalawang magkapatid na tumulong sa akin para daw po siguradong ligtas ako.
O sige, hintayin ka namin dito sa bahay ah. Ingat kayo.
Sige na po pa, para makauwi na din po ako.
O sige anak.
Tito, kumusta na po si Jelay?
Kuya, eto po bayad oh. Maraming salamat. Tara na muna. Uwi muna tayo sa inyo para makapagpaalam na din muna ako kay tita.
Tara na, Jelay.
Okay na si Jelay. Buti na lang, may dalawang lalaki na tumulong sa kanya. Kaya ngayon, dadalhin na siya rito.
Buti naman po kung ganun, tito.
Tara, maupo muna tayo. Hintayin na muna natin sila.
Jelay, mag-iingat ka ah. Justin, Negro, siguraduhin niyo yung diretso niyo sa, sa bahay nila ah, para makasigurado tayong ligtas siya.
Opo, Nay. Dadiretso po namin sa bahay nila para makilala na rin po namin yung pamilya niya.
Tita, maraming salamat po talaga sa inyo ah. Huwag po kayo mag-alala. Pag may time po ako, magpapaalam ako kay Papa para makabisita po ako sa inyo dito.
O sige na, mag-iingat kayo ah. Umalis na kayo, baka lalo pang lumakas yung ulan eh.
Tita, maraming salamat po talaga sa inyo ah. Sige na po, dito na po kami.
Tara na, Jelay.
Malapit na pala yung bahay namin. Diyan na lang sa baba.
Uy naman pala, Jelay eh. Malapit na eh. Dito ka na lang namin natin para makauwi na kami.
Justin, di ba nga sabi ni nanay, sa mismong bahay daw nila?
Ah, oo nga pala. Baka magalit sa akin si nanay.
Tara na, para makilala na din kayo ni Papa.
Tara.
Sige, tara.
Pa, andito na po kami.
Anak, sino ang kasama mo? Sila ba yung tumulong sa'yo?
Opo pa, sila po yung tumulong sa akin.
Ah, ganun ba? Sige, tumuloy muna kayo.
Madam, dito na po kayo umupo.
Tara, dito na tayo umupo.
Kayong dalawa pala yung tumulong sa anak ko. Nga pala, maraming salamat sa inyo ah.
Wala po yun, sir. Huwag niyo na pong isipin yun. Ang isipin po natin, ligtas po yung anak niyo.
Basta, maraming salamat talaga sa inyo ah. Ito pabuya oh, sana tanggapin nyo para sa pagligtas sa anak ko.
Kuya, tanggapin mo na. Di ba? Kailangan natin ng pera.
Sir, hindi ko po matatanggap yan. Masaya na po kami dahil may natulungan na din po kaming tao.
Ah, ganun ba? Wala naman ako magagawa kung di nyo kayang tanggapin to. Bahala na ang Diyos ang magsukli sa kabutihang ginawa nyo para sa anak ko.
Sige po, sir. Tutuloy na po kami. Gabi na rin po kasi.
O sige na, mag-iingat kayo ah.
Bakit nga ba ang puso pag nagmamahal na ay sadyang nakapagtataka?
Negro, maraming salamat nga pala sa inyo ah. Mag-iingat kayo pag uwi.
Ang bawat sandali, lagi nang may ngiti, dahil langit ang nadarama.
Oh, sige na, makakauwi na kayo.
Tara na, Justin, umuwi na tayo.
Para bang ang lahat ay walang hangganan dahil sa tamis na nararanasan. Kung